Kailan nga ba dapat ipalinis ang throttle? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na naman tayong nakuhang question, ano, at yun nga, kailan daw ba dapat niyang pinapalinis o pinami-maintenance yung kanyang throttle? Okay, ideally mga paps, no, every 40,000 kilometers o pwedeng 2 years, sana pinapalinis natin yung ating throttle. At pag magpapalinis kayo niyan, isabay nyo na rin yung map sensor. At sana palitan nyo na rin yung air filter, no? So kumbaga, pag sa throttle, kuha lang kayo ng throttle cleaner, map sensor, kailangan nyo ng map cleaner. So ganun siya, no? So normally pag maglilinis kayo niyan, mas maganda yung tanggalin nyo talaga yung throttle. Okay, kasi may dalawang way eh. Pwedeng yung ini-spray na lang sa labas, tatanggalin yung tubo, i-spray doon, pero hindi masyadong nalilinis yun eh. Mas okay yung tatanggalin mo talaga yung throttle, i-spray mo siya back to back. Okay, para malinis na malinis talaga yung inyong throttle. Ang isang reminder ko na lang dyan, ano, pag maglilinis kayo niyan, huwag ninyong ipupush o hahawakan yung nag-o-open dyan o yung parang paro-paro. Okay? Huwag nyong ipupush yun kasi pag pinush nyo yun, pwedeng mawala yung tamang setting ng inyong throttle. So kailangan nyo pa mag-throttle relearn. Pero syempre, mas ideal pa rin, no? After you clean the throttle and map sensor, mas maganda rin mag-throttle relearn tayo. So napakasimple lang naman nun. Kumbaga, upon start, siguro mga 30 minutes, i-on lang natin na wala tayong gagawin, naka-off ang aircon. Then after that, i-on, papatay natin, i-on natin ulit, then i-stay naman natin sa 2,000 RPM for a minute. Then after that, papatay natin sa sasakyan. Then i-on natin ulit, i-on natin yung aircon ng mga 10 to 20 minutes. Then i-off natin. Then yun, check na natin kung mag-o-okay na. So ano ba yung mga benefits, no, kung sakaling maglilinis tayo ng throttle? Well, isa sa pinakamagandang benefits niyan, syempre, mas malinis yung makukuhang hangin ng ating sasakyan o ng ating engine. So pag mas malinis yan, pwedeng mas matipid sa gas. Okay? Mas maganda yung power o yung hatak ng ating sasakyan. So, at marami pang kumbaga, yun na yung pinaka ano, lakas yung hatak, gaganda yung vibration o yung andar o magiging mas smooth yung takbo ng inyong sasakyan at mas marami siyang power, no. So, yun lang mga paps, no. Kumbaga, ideally, ang throttle nililinis, tsaka yung map sensor o every 40,000 kilometers or 2 years, and gamit lang kayo ng proper na panlinis para wala kayong problema. At yung nga, reminders ko, pag naglilinis kayo niyan, mas maganda back to back at huwag niyong gagalawin yung setting ng inyong throttle. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps. Salamat pala sa mga nagko-comment, nagbibigay ng advice, nagbibigay ng opinion and suggestions sa mga video ko, no? Thank you mga paps. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.